Anak mo ay siyang magiging maswerte sa pamilya. Yung ba yon?
Opo.
Oo, oo.
Maswerte ka naman kasi talaga, ya.
Ladies and gentlemen, Sir Philip Lazaro.
Up.
Swerte ka naman talaga sa amin, Yaya.
Nako, Lola, ako po ang maswerte sa inyo.
Oh.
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 Eto nga, oh. Ang karugtong. Mag-iingat lang.
Sa
Diba?
Pag tumatawid sa EDSA,
mga Oo.
Tama.
okay?
Naman!
Kasi
Delikado, may bawal.
Bawal.
marami mga sasakyan ang
Nakamamatay.
Oo, yun.
dumadaan.
Dapat sa walkway.
Diba? Sabi nga, ang batang yan ay magiging maswerte sa pag-ibig.
Yon.
Oh.
Hello?
Maraming dadaan.
Oo.
Yun, tamo EDSA, oh.
Pero sa dulo'y matatagpuan. Matatagpuan niya ang kanyang hinahanap.
Ay.
Oh.
Ano ba yan?
Ladies and gentlemen, welcome to our second set.
Ikaw nasa isip ko, nais ko ay malaman mo.
Ladies and gentlemen, table number 5.
Hey!
Hiningahan.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli dahil sa'yo.
Sa tuwina'y naaalala ka,
Ano yun? Lola! Ano ginagawa ni Lola?
Nag-aabang ng lamok.
Back up.
Sa aking pag-iisa.
'Cause you're everywhere to me. And when I close my eyes, it's you I see. Ano ginagawa ni Lola?
Maine, sabi ni Lola, swerte ka daw sa pag-ibig.
Ah?
Ako na kaya yun?
Maarte.
Lulu, lulu.
Ano?
Lulu.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y
Si Lola, Pop Smash eh.
Every time I see you, my life turns upside down. Every time.
Wake up alone anymore. Still believing you'll walk through my door.
Sabi ni Lola, matatagpuan mo na daw yung hinahanap mo. Natagpuan mo na ba?
Ikaw, natagpuan mo na ba? Ibabalik ko sa'yo.
Ako na nagtanong eh.
Ikaw na muna, sumagot ako babae. Ikaw, natagpuan mo na ba?
Sabay na lang, sabay. Sabay sasagot.
Ako natagpuan ko na.
Ikaw, ya.
Ikaw.
Opo. Natagpuan ko na din.
Dance, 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 dance. Fantastic si baby. I gonna dance, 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 dance. Fantastic si baby.
Oh, natagpuan.
Natagpuan ba, Lola?
Pareho kayo natagpuan. Eh kung halimbawa, hingi na ni Alden yung matamis mong oo. Paano?
Manligaw po muna siya. Hindi naman lahat ng bagay nakukuha sa madali.
Akala, tinitesting lang kita, Yaya.
Aral talaga, aral.
Sinusubukan lang kita. Akala ko kasi, sa tingin ko, sa mga galaw-galaw mo, hindi ka na magpapaligaw. Buti, natatandaan mo ang mga turo ko.
Opo, Lola, hindi ko po makakalimutan yun.
Balik tayo sa sulat.
Wisit ka, nagulat ako.
Eto na nga.
Ayan na, ayan na.
Ano daw ang
Ayan na, ayan na.
Manginig kayo, manginig kayo.
Wag kang paypay ng paypay, yung buhok ko.
Nakakain na ng lamok.
Sorry,
Buhok naman ngayon.
Hindi ka. Mag-iingat. Puro mag-iingat ang sinulat ni Mama. Mag-iingat lang sa mga tukso at mga taong maiinggit sa kanila.
Ay, madali lang iwasan.
Ay.
Mag-ingat.
Yung mga nanunukso, ganun lang.
Ay, naiinggit.
Ay, nainggit.
Maraming umiibig sa lalaki.
Hoy!
Ay.
Ay, sandali ah. Sandali ah.
Gelling.
Gusto mo magturo ako?
Hoy!
Aray ko.
Na, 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 na. Wow. Fantastic si
Baby.
Ganon din sa batang kukupkupin nyo.
Marami rin nagkakagusto.
Pero ang mga puso nila'y Nagtama.
Ibig sabihin, pinana, no?
Oo.
Malapit na Halloween.
Nasa kamay nila kung ito'y mahahawakan ng pang forever.
Oh.
Patingin niya ng kamay mo.
Grabe si mama mo, alam ang forever, no?
Oo. May forever na pa naman yung panahon na yan. <laughs>
Ano na sa kamay?
Kalyo.
Eto, meron pa. Mag-iingat.
Ayan na naman.
Mag-iingat na naman.
Ingat.
Tumawid, tumawid na yan.
Mag-iingat lang sa mga tukso at isa pa sa mga taong <clears throat> mainggit sa kanila.
Ayan.
Walang gamot sa inggit.
Naku.
Sa pool.
Walang gamot ang inggit, Lola?
Meron na, ha?
<laughs> Ano?
Meron ba?
Meron na, nabibili na sa butika ngayon.
Ano pa?
Gamot sa inggit na bibili. <laughs> Bohek!
Pero kasi ito, sinulat ni Mama noon pa.
Oo.
Oo.
Eh, meron ng gamot sa inggit.
Meron na. Eh, dati pa yan, eh.
Oo, ointment.
O, tamo? Ipapahid mo lang sa katawan mo yon.
Grabe, papahid lang?
Oo.
Ointment.